Harvest day, mga kadugo, dito sa mga tanim na upo, magalang na gulay dito sa Edmil's Farm. Ayan si Boss Pridi, kasalukuyan siyang namimitas. Ang daming bunga, mga kadugo. Ayan, oh. Tignan natin, oh. Di ba? Oh, see? See the many blessings from our dear God to Boss Pridi and Boss Jelord. Ang sarap sa mata, mga kadugo. Oh. Yeah, thank you, Lord God, for your wonderful creation. I-tour ko kayo, mga kadugo, habang namimitas sila Boss Pridi at saka Boss Jelord. Ayan. Salamat nga po pala, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo, pati yung mga hindi dugong Pilipino, dugong tao. <laughs> Sa mga tumugon sa aking pagsamo, pakiusap na mag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Sa mga patuloy na nanonood, sa mga bago at mga bumabalik, salamat, salamat po. God bless you more. Sa mga dami, oh, hindi pa po nakapag-subscribe, baka naman po pwede pa-subscribe. At kung ninyo pong nagustuhan, pa-like and pa-share. Yan, oh. Galing. Galing, galing. Mga 200 na puno daw ito, mga kadugo. Bilis ko. Tagalan natin para mapanood nyo mabuti, oh. Oh, di ba? Pero may namamatay na, mga kadugo. Yang ganyan, namamatay na yan. Madami na, oh. Madami nang namamatay. Ganyan lang ang ano nito. Ang dami dyan, oh. Ito yung peak niya siguro. Peak na season niya. Ayan, mga kadugo. Nangangawit na ang aking kamay.
Siguro mga 100 meters <laughs> ang, ay hindi, mga, kasi binilang ko na dati, oh. Ayan, oh. 200. Bali, ang napagbebentahan nila dito, mga kadugo, ngayon, kasi dumami na, 2,000 every other day. 2 months na nilang pinipitasan. Hu, hu, hu. Ayan, mga kadugo. See, balikan natin yung madami doon. Oh, ayan. Ito yung latest na tanim nilang patola dito sa Edmil's Farm, mga kadugo. Nagsisimula ng magbunga. Yan, oh. Diba? Sa mga hindi po nakapanood sa unang vlog ko about dito po sa Edmil's Farm, ito po yung 5,000 square meters na isa sa dalawang lote na share ng aming panganay na kapatid doon sa mga naiwang lupa ng mga namayapa naming Daddy Nani at Mami Openg, mga magulang po namin. So, muli, ako'y nagpapasalamat sa Diyos sa mga buhay ng aming mga magulang. Ayan, mga kadugo. Dito kami binuhay ng aming mga magulang. Pagtatanim. Ano po tawag dito? Sila po ay farmer beneficiary doon sa naging programa ng ating naging Pangulo, the late Ferdinand Marcos, na land reform. Bali, meron po silang na-receive from the government na 5 hectares, dalawang cornfields, saka tatlong rice fields. At saka merong namana yung nanay ko sa may baka din eh. Magulang niyang ding na 4,500 square meters. Tapos nabili niya yung share ng bunso nilang kapatid na 4,500. Kaya Yung 9,000 na naging share ko po sa mga pinagkaloob ng Diyos na lupa sa mga magulang namin ay yung pamana. Yung farm na tinawag kong Pamana Farm. Yung kinatitirikan ng ipinapatayo naming church, mga kadugo. Ayan, may mga alaga din silang kambing dito. Saka mayroong baka. Yung baka eh kay Boss Freddy yan, mga kadugo. Maraming alagang baka si Boss Freddy. 13 na packing na ang napitas nila, mga kadugo. Na tagti 10, 8, 80 pesos times 13 di 1,100, ay, 20, 1,040, mga kadugo. Kalahati pa lang yung napipitas nila. So mga 20, 13, mga 25, oh, 2,000. Tapos mamimitas pa sila ng patola, mga kadugo. So uwi na tayo, mga kadugo. Punta na tayo sa Bugoy's Farm. Samahan niyo ako sa paglalakad papunta sa Bugoy's Farm. At ay itutur ko kayo <laughs> dito sa mga tanim na tabako dito sa aming lugar. So kagaya ng sinabi ko, mga kadugo, madaming trabaho ngayon yan, oh. Busy mga tao, may mga nag-i-spray, nag-aabono. Yung mga iba gumagawa ng curing ban. Yan, mga kadugo, oh. Gumagawa sila ng pagpapatuyuan nila ng tabako na kanilang puputulin. Ang gaganda ng mga tanim nilang mga tabako, mga kadugo. Ayan, oh. Yan. Ang tirik ng araw, mga kadugo, oh. Ang init na dito sa aming lugar. Ito naman yung share ng kapatid kong sumunod sa akin, mga kadugo. Isa sa dalawang lote na bahagi niya sa mga naiwan ng mga magulang namin. 5,000 square meters. Magkalapit lang sila doon sa kapatid naming panganay. Yun o, yung Jellard's Farm. Pinaparentahan niya ito, mga kadugo. Ang mga tobacco farmers ay nagre-rent lang sila sa mga, karamihan sa kanila, mga kadugo, nagre-rent sa mga owner ng mga lupa. 40,000 per hectare. Ito bali kalahating hektarya to, mga kadugo. 5,000 square meters, kaya 20,000 ang renta niya.
So, dito na ako magtatapos, mga kadugo, sa aking vlog sa araw na ito. At lagi nating tatandaan, binigyan tayo ng Diyos ng buhay dahil mahal niya tayo. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa lang tayo sa Kanya at kailangan din na sumunod tayo sa Kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. May kasabihan nga or na naririnig ko na obedience unlocks blessings. Have a blessed day in the name of our Lord Jesus Christ, mga kadugo. I love you with the love of God. Bye-bye.